Nice, huh? Okay. You see this?
Oh yeah.
Can you cut this? Oh, look at what I get. Look what I harvest today. I'm gonna put some bitter melon. I'm gonna put the egg. Ang lalaki! Grabe, oh. Ooh, look at that. And five pieces. Again, then this was gonna be my seeds next year. I like the color. So it looks so sweet. I'm gonna leave it in here. Gonna dry the seeds of that one piece tomato. I have a lot of tomato there actually that I harvested. Okay.
Alright, ito na mga kalutong bahay. Magluluto ako ngayon ng ampalaya with egg. Fresh na fresh from the backyard. So, ito, talagang halata mo talaga pagka-fresh guys kasi nga medyo malutong-lutong pag inihiwa. Ayan, so hinog na pala yung seeds niya sa loob. So, pagka ganito yung kulay ng seeds niya, so ayan, pwede na siya matanim next year dahil uh, matured na yung seeds. So, itatabi ko ito para sa aking seedlings next year. Three years in a row na ako nagtatanim ng ampalaya. One time lang ko bumili ng seeds online. So, every year, yung ginagawa ko, nagpapahinog ako niyan para may itatanim ulit ako next year o sa mga sumunod na taon para hindi magastos. O, diba? Yung binili ko nakaraan yan, ten piraso na seeds o ilang piraso yung tumubo. O, hanggang ngayon, ayan, may paulam-ulam tayo dahil nga talagang masinop ako pagdating sa mga seeds na itatanim. Mga kalutong bahay, isi-share ko sa inyo paano ko magluto ng ampalaya with egg. Of course, bawat isa sa atin ay mayroon tayong iba't ibang gusto kung paano natin lutuin ang ating ampalaya. Pero sa akin naman, ayan, ayaw ko sabihin, pero panoorin nyo na lang dahil nga talagang matatakam ka. Ako kasi medyo maarte ako pagdating sa ampalaya with egg. Siyempre, ako lang naman yung maarte, yung kasama ko dito, hindi yun maarte kahit ano kakainin yan.
Pero pagdating sa akin, gusto ko ng itlog, ayaw ko ng parang durog na durog ba. Ay, marami akong nakikita sa mga nagluluto ng ampalaya with egg na yung ampalaya nila, or sorry, yung itlog pala nila is yung parang na-chop and then yung ampalaya nila parang juicy. Ako gusto ko yung dry. At saka pag kinain mo siya, gusto ko yung itlog yung parang buo-buo pa siya. Kaya basta makikita nyo at the end of my video, makikita nyo kung ano yung uh, ibig kong sabihin.
And
And then ginigisa ko siya sa tomato para mag-balance yung lasa. Di ba nga yung ampalaya is mapait. So pag mayroon siyang tomato, hindi siya ganun kapait. At saka tama lang, lalo na pagka dinamihan nyo siya ng tomato plus may egg pa, kaya wala talaga kayong malalasahan na pait. Kaya yung iba nagpipiga sila ng ampalaya pag magluto ako, never ko talaga nagawa yan dahil wala talaga akong nalalasahan na pait. Ayan, natimplahan ko na siya ng asin and then magic sarap. Konting simmer lang dito para ma-evaporate yung sauce niya. Ayan, kasi yung tomato, yung, yun yung nagpo-produce ng sauce. Ayan, pwede na to. And then, maglalagay na ako dito ng itlog kasi nga yung sauce niya, ayan, medyo tuyo na. And then, pag maglagay ako ng itlog mga kalutong bahay, hindi ko muna siya hinahalo. Hinahayaan ko siya na maluto bago ko siya haluin. Kasi pag panay halo mo, yun yung cause ng yung egg niya is nadudurog. And then para siyang chop-chop na ewan ko. Basta maliliit siya. Nakikita ko yun sa iba dahil nga minsan nanonood ako ng mga ibang video kung paano nila niluluto yung ampalaya with egg. Pero yun yung gusto nila, of course. Kanya-kanya tayo ng gusto. Pagka sariling luto, di ba, masarap. Kaya ako, nasarapan din ako ng sarili kong luto. So, ganyan ako maghalo ng egg. Naantay ko muna siya na maluto. And then, bago ko siya haluin. Ayan, oh, buo na siya. So, maya-maya, luto na ito kasi nga luto ng ating ampalaya. Egg na lang yung niluluto ko dito.
so this is gonna be our breakfast. So masarap nito pagka may kasamang ano, fried rice. Pero ayaw ko mag-rice dahil nga may ipapartner ako dito, which is yung hotdog. So ayan, luto ng aking ampalaya with egg. Ayan, for me, nakakatakam para sa akin. Ewan ko sa mga nanonood kung natakam kayo dyan, baka hindi dahil nga baka hindi nyo type yung luto ko, di ba? Kain muna tayo mga kalutong bahay.
And
Here's mine, and sa kanya naman is nilagyan niya ng shredded white cheese. Thank you so much for watching. Kung napatapos mo ang aking video, thank you so much and see you on the next video.